Ano pamasahe doon?
Ayun lang, hindi ko alam.
Oh, ito kung magkano to bay, sa'yo to.
Ang dami naman yan.
Yung sobra niyan, idagdag mo na lang pagpagawa sa motor mo ha.
Ah, sige.
Oh, so yun na yan.
Thank you ah.
Pasensya ka na, yan lang yung kaya namin ha.
Sige.
So yun, good morning mga bay. At ngayon nandito na tayo sa Tacloban mga bay. Dito na ako sa Power Truck Tacloban. Dito kami magpapapadiesel. At ito yung yarda ng boss namin. So ito yung pinaka big boss namin dito mga bay. <clears throat> Power Truck Tacloban. Sigurado sila Longski ang nagdala nito. Itong ano na to, itong mga truck na to. Ito. Tapos, ayan, may electric dito mga bay. Electric car dito. Ayos oh. Electric car. Ang tanong kung ilang oras din kaya ang charge ito. Dong! Boy! Bungol. Atong pangutanon kung pila ka oras ang charge sana. Oh, ilang oras ang charge sana bago sa mapuno. Kasi cute, maganda rin yan para sa mag-aaral pa lang mag-drive. Ilang oras yan bago mapuno? Kailan lang yan naka-charge? Kagabi? Ay, 12 oras yan. Mahal to mga bay, mga 300,000 siguro to, mayroon 500,000. <laughs> Pang bibili ka na lang ng tawag ito, Wigo. Mag-diesel. Si Amay? Asan si Amay na? Galing na dito yon. Ano sabi niya? Eh, ano sabi niya?
Mamaya na lang daw.
Mamaya? At least nandyan na yan. So yun, tapusin na namin to dito papadiesel. Tapos ayan, diretso na naman kami ng Maynila. Ano nangyari doon sa ano dyan? Sa Gusnik? Bababa talaga yun. Paandarin mo yung makina mamaya, tapos iangat mo ulit yung gusnik.
Paangat na lang mamaya.
Ha?
Paangat na lang mamaya.
Tagalan kami pagana yan kagabi mga bay. Bumara. Sige, tuloy mo lang. Ang init. Di, aangat mo to. Iangat mo yan. Sige, labas mo. Kalangan mo. Kabila. Ngayon, pag sumubra, yukuan mo konti ito. Kailangan ito makalapat dito. Ha? Hawakan mo nga. Hop! Hop! Eh! Eh! Bawa mo yung ano.
Ayusin mo ha, plastada, yung kabila. Ayusin mo yung plastada sa kabila. Yan yung rim, kunin mo muna. Yung rim. Yung rim, kunin mo muna yung rim. Ah?
Driver. Local driver.
Oo.
Ito pala sila. Ay, papapirma pa daw.
Sino? Si yung babae?
Oo, sa opisina.
Ato sa opisina?
Ito sila. Sulit na yung mga.
So ayan mga bay, may pasabay. So ito, dalawang ano to, dalawang balde. Saan ko kaya ipapalagay yan? Kailangan mailagay ng maayos yan. Kasi hindi pwede sa loob to eh. At yun, salpak na. Ayos na lahat, nasalpak na. Mamayang hapon, nandun na tayo sa Calbayog mga bay.
Diyan. Ano ba ni? <laughs> Wala. Shout out, bye. Sir Bro. Sir Bro driver, trucking. Diyan. Dire dyan, oh. Ha? Huwag mo sa labas dyan. Masikwat yan, dyan sa labas. Ha? Dito sa loob. Dito ka lang. Sige, akyat ka dyan. Yan. Oh, ito isa, oh. Ah. Yeah. Ah. Ah. Hirap to pag wala nating exercise. Wala na yan. Papalaki lang ng tiyan. Ang init, kawawa yung alaga ko, wala pang kain yun. So, oh, resibo. So yun, tapos na kami. Dandahan na kami mga bay. Dandahan na kami dahil kailangan namin makatagos ng maaga ngayon sa San Juanico. Siyempre ihi muna tayo. Kakanan tayo dito. Ngayon, dadaan na naman tayo sa timbangan kasi kailangan itong timbangin. Pag dadaan tayo dito sa kuan. Lapit na matapos tong ano to, bypass na to dito sa San Juanico. Ano? Tinatrabaho na nila mga bay. Dito sila pare kung saan nakaabang dito sila pare. Ay, oo nga. Sus. Yes, buti na lang dito na. Kaya kung paano kung dito sa taas. Naloko na.
Okay. Uy! Nilagyan na ng ano dyan, oh. Ano kaya yan? Beer din yata ilalagay dyan.
Okay, yan. Makakawit sa Cebu.
<laughs>
<laughs> Sa bundok kita na.
Kala nyo mga bay, parang mababa lang tong ano na to. Mababa lang tong
Gabi.
<laughs> San Juanico na to. Pero pag tinalon mo, yan eh, grabe. Mataas daw, grabe kataas.
Kuha kuya.
Kuha ka.
Paano na siya yan eh, mapit eh.
Saing tayo doon paglagpas ng ano.
Ano ko na natundan?
Latundan.
Hindi, maganda sa masisira ko dyan. Tubig-tubig.
30 kph per hour. Pero hindi na susunod yan mga bay.
Walang nagbago.
Ha?
Walang nagbago na timba.
Wala, ganun pa rin.
Ah.
<clears throat> Pero nagbigay ka ng pangano nila, perinda.
Ah.
Ah, grabe kalubak. Ano to?
Lalaki mga mata.
Ha?
Lalaki mga mata.
Lumaki ang <clears throat> laki ang mga mata ng
Mga alaga mo.
<clears throat> gutom na siguro yan.
Stress ka mo yan. Kuya. Dating nga sa bahay niya, sigurado susuka yan. <laughs>
Hindi.
Stress na. Dito sila kami to, oh. Ah, dito pala sa unahan.
Sino? Labalde? Bakit huminto sila?
Doon sa unahan.
Doon pa yun bago magkitid na kalsada.
Bago Ah.
Na yun ang hintuan namin. Usap-usap muna dyan.
Dito sa amin to, oh.
Di. So yun mga bay, mayroon tayong tutulungan. Kawawa naman to. Kanina pa daw siya. Nasiraan ng motor. Naputol yung kadena. Kawawa ko eh. Taga-Kampitik daw siya.
Ewan ko kung kumain na ba to. Kumain ka na? Kumain ka na? Hindi ka pa kumain? Kakain muna tayo bago ka alis ha. Kakain muna tayo dyan. Kakain muna tayo dyan bago ka alis. Nagsaing naman kami.
Oo.
So nasiraan ka. Pakita mo yung ano mo, yung tawag ito, kamay mo. Nasiraan talaga mga bay. Nasiraan siya. Asa ka dapat nasiraan?
Sa may ano, pagsulugon.
Ano yan?
Susi.
Susi. Nasiraan siya. Naputol yung kadena. Tapos kanina pa siya dyan nakaupo.
Nakatambay.
Napansin ko sa side mirror. Ang akala ko naman, sasabay siya ng tawag dito. May hinihintay siya. So bumaba ako kasi naghanap ako ng kangkong sana, ibahog ko sa pakain ko sa rabbit. Eh ayun, napansin ko siya dito. Ngayon, ang kailangan niya <laughs> pamasahe. Makauwi ng asa 'yon?
Palo.
Palo. Oh, sa Palo siya. Tapos balikan mo na yung motor mo doon.
Maya pang hapon.
Mamaya mo pa.
Bibilang ko ng ano, ng set.
Ang problema mga bay, wala siyang kapamasahe. So hanapan niya pa ng paraan yun kung paano niya maano niya yung ano, maayos.
Ayos.
Kakain muna tayo. Bibigyan kita ng pamasahe. Huwag kang mag-alala ha.
Sige. Oo.
Punta muna tayo doon. Kakain muna tayo. Ha?
Yeah.
Ano pangalan mo?
Kevin Villamor.
Kevin. Bila saan ka galing? Kay Kevin?
Ano, sa Maligaya, Santa Rita.
Santa Rita pa ka galing?
Oo.
Ah. So ayun. Alam mo mga bay, sa mga ganitong ano, naawa ako kasi alam mo naman yan ay ganun din ang buhay ko noon. Minsan nasisiraan sa kalsada, nang hingi ng tulong. Na-appreciate ko kasi ako, hindi ako tinulungan mga bay. Pero ito ngayon, na-appreciate ko tong mga ganito kasi nga ayaw ko naman, ramdam ko kung ano yung hirap pag hindi tinulungan. Kakain muna tayo bay ha. Kunti lang sinaing mo dyan. Kunti lang pala sinaing mo. Ya, kasya na yan sa atin. Kain muna tayo bago ka alis. Bibigyan kita ng pamasahe ha.
Oo.
Huwag ka mag-alala. Anong trabaho mo?
Ano, tumulong ako kay ng lolo ko na mag-ani ng palay.
Ah, papalay ka.
Yung ano, lolo ko.
Yung lolo mo.
Oo.
Tapos ngayon, may pauwi ka na.
May pauwi na ako, nasiraan.
Nasiraan ka pa. Walang karga ng palay yun.
Mayroon dalawang sako.
Mayroong kargang dalawang sakong palay.
Oo.
Sus, may karga.
Pero di naman yung mawawala kasi may ano naman secure doon na iniwanan ko.
Ah, may sikyo.
Oo.
So, ibig sabihin safety.
Oo.
Ah, safety yung palay niya. Palay niya. So, pasalubong niya siguro. Ano, pasalubong pa uwi mo yun. Iuwi mo yun sa Palo.
Hindi. Sa bahay, sa amin.
Sa inyo.
Kasi yun lang, ipapagiling sa
Kagaling, oh. Tama ka na.
kain-kain araw-araw.
So, yun.
Pakain muna kami. Saka ko sa bigyan ng pamasahe mga bay pagkatapos ng kumain. Kasi kung bigyan ko to ng pamasahe, baka sisibat at diretso, ayaw kumain, <laughs> di ba? Pakainin muna natin bago ano. Dito tayo, kain tayo bay. Huwag kang mahiya ha. Huwag kang mahiya kasi vlogger ako, nagba-vlog ako ha. Ito ka. Mayroon pa namang ano dyan, mayroon pa namang kutsara dyan, bigyan mo ng kutsara dyan. Nag-almusal ka na kanina o ngayon ka palang kakain?
Ha?
Ngayon ka palang kakain?
Kanina pa akong umaga.
Kanina ka pa umaga dyan?
Mga alas 7 pa lang siguro.
Ganun ba?
Kaya kasi galing doon, eh, naglakad lang ako nito.
Naglakad ka lang, makarating dito. Sige na ko.
Mainit naman din. Nasilong ako dyan.
Kumain ka muna, kumain ka muna. Ayan. Magsandok ka na, sige na, kain ka muna. Huwag mo na kami intindihin kasi kami, okay lang kami. Ang importante, ikaw makakain ka muna kasi ano ka pa, uwi ka pa ng ano. Ang ulam dyan. Ito, ulam mo, may ulam dito. Oy! Ano ba yan? O, kumuha ka ng ulam. Isa. Lumukso yung ulam ah. Dalawa na lang to dyan. Oh, hayaan mo na lang. Ikaw, sa'yo na lang ito. Oh, yan ang gusto ko sa helper ko. May suka dito.
Oo.
Bay, suka dito. Huwag kang mag-alala. Ano ka, tawag nito, makakauwi ka ngayon. Huwag mo lang isipin yung problema mo. So mamayang hapon, balikan mo na lang yon.
Babalik ang mamaya.
May asawa ka na ba?
Meron.
Ilan na anak mo?
Dalawa.
Dalawa? <laughs> May asawa na si Bay, saka dalawang anak. Saka, ayun. Siyempre tayo mga vlogger, kahit hindi tayo sikat, kahit hindi pa ako nagpa-vlog mga bay, pag mga ganito, tumutulong ako. Lalo-lalo na ngayon na kahit papaano kumikita yung YouTube natin sa pamamagitan sa inyo mga bay. Kaya why not? Bakit hindi ko tutulungan, di ba?
Oh, ayun. Kasi dyan daw ka, ito na.
Yan lang pala. Maniwala ka naman nun. Grabe naman talaga. O yung mga ibang trucking dyan, mga kapwa ko mga trucker, pag ganitong araw, tapos may mga naaberya na, alam naman talaga natin na aberya, kasi duming-dumi siya, oh. Huwag nating pagdamutan. Pasakayin natin mga bay. Kawawa naman. Diba? Kain pa. Kain pa.
Diyan daw lang sa,
Ha?
diyan lang sa, malapit daw lang sila.
May ganun talaga. So ngayon, uwi ka na. Nakakain ka na eh. Ngayon, bigyan natin ng pamasahe para makauwi siya. Magkano pamasahe doon?
Ayun lang, hindi ko alam.
Oh, ito, kung magkano to ba? Sa'yo to.
Ang dami naman yan.
Yung sobra niyan, idagdag mo na lang pagpagawa sa motor mo ha.
Ah, sige.
Oh, sa'yo na yan.
Thank you ah.
Pasensya ka na, yan lang yung kaya namin ha.
Sige.
Pauwi pa kami ng Manila eh.
Oh.
Sige na, okay na. Mag-ano ka na muna para mag-aalis ka na at para tawag dito. Para mapuntahan mo na yung motor mo doon.
Ay, sasakay ako doon sa kabila.
Oh, doon ka. Doon ka sumakay.
Sige, thank you ah.
Sige, walang problema. Walang problema yan. Pasalamat ka na lang sa trucking natin.
Ah, sige.
Ah, sige ba, ingat ha.
Oh, kere.
Ingat, ingat. Sige, sige. So yun. Parang nabitin yung boss ko ah. <laughs>
Eh? Tipid sa ulam.
Ha?
Tipid sa ulam.
<laughs> So yan mga bay. Kawawa. Kanina, pero hindi natin masisi yung iba talaga mga driver mga bay na hindi nagpapasakay. Ngayon, no, lalong-lalo na tawag ito, lalong-lalo sa alanganin na oras. Pero ito ngayon, araw na araw mga bay ha. Hindi pa siya pinasakay. <laughs> Di ba? Lalo-lalo na siguro paggabi. Baka papara siya, hindi talaga hintuan ng driver o di kaya pag kausapin sila dyan, nakahinto yung truck dyan, baka ano pang sasabihin ng mga driver, di ba? Kasi wala eh. Tawag nito, walang tiwala. Wala nang tiwala. Kahit ako din naman, alanganin ako pag sa mga alanganin ding sa oras, mga 10 oras ng gabi, ganito ganyan. Pero depende sa papakiusap yan. Alam natin kung ang tao nagsasabi ng totoo. Basta yung <clears throat> gusto ko lang na ipano sa inyo yung mga tao na nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na kung sasakay kayo ng truck, makikisabay kayo, sabihin nyo ang totoo. Huwag na kayong magpaligoy-ligoy pa. Sabihin nyo ang totoo para <clears throat> alam kaagad sa driver na nagsasabi ka ng totoo kasi maano namin yan, mapipila namin yan kung kayo ay nagsasabi ng totoo base sa pananalita nyo. Ganun yun. So, <clears throat> ngayon, pinasakay na. Oh, bigyan ko na yun ng pamasahe. Ay, sana ay makasakay. Sana, nakasakay na siguro yun. Wala na eh. Nakasakay na siguro yun siya. Wala na dyan.